Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Bagong Tikbalang. Si Diego ay isang teenager na lumaking walang ama. Tanging ina niya lamang ang nagtaguyod at nagpalaki sa kanya. Naging mahirap ang buhay ni Diego at ng kanyang ina, kaya naman masama ang loob niya sa kanyang ama at nangakong hinding-hindi ito tutularan. Malapit na ang ikalabing walong kaarawan ni Diego. Habang papalapit ang araw na ito ay palagi siyang nananaginip na nasa kagubatan siya. Tumatakbo ng mabilis at pagkatapos ay umiinom sa malinaw na batis. Parang totoo ang mga panaginip ni Diego. Ramdam niya ang hangin habang siya ay tumatakbo at ang lamig ng tubig habang iniinom niya ito. Ngunit bigla siyang nagising dahil sa tawag ng kanyang inang si Linda. Maaga kasing dinalaw si Diego ng kasintahan nitong si Carla. Naalala ni Diego na may lakad nga pala sila ng kanyang kasintahan. Agad napatayo sa pagkakahiga si Diego. Dumiretso siya sa likod ng kanilang bahay para maligo. Pero nagtaka siya dahil may mga natuyong putik sa kanyang mga kamay at paa. Hindi na masyadong pinag-isipan ni Diego ang nangyari dahil nagmamadali siyang maghanda para sa lakad nila ni Carla. Ngunit lumipas ang mga gabi. Paulit-ulit ang mga panaginip ni Diego at sa tuwing magigising siya ay madumi ang kanyang mga kamay at paa dahil sa mga natuyong putik. Kaya minabuti ni Diego na tanungin ang kanyang ina. Sinabi ni Linda na hindi niya alam ang nangyayari kay Diego. Sinabi niyang baka pagod lang ito kaya palaging nananaginip ng masama. Dumating ang kaarawan ni Diego. Pauwi siya ng bahay galing sa pamamasyal kasama si Carla. Bilog ang buwan ng araw na iyon. Naglalakad si Diego sa isang madilim na kanto. Walang ibang tao kundi siya. Nang biglang kumati ang kanyang batok. Kinamot niya ito ngunit sumunod naman ang kanyang braso, tiyan, likod at mga binti. Bumagsak sa daan si Diego dahil sa magkahalong matinding kati at sakit na kanyang nararamdaman. Unti-unting humaba ang nguso at mukha ni Diego. Mabilis na tumubo ang kanyang buhok habang nagbabago naman ng anyo ang kanyang buong katawan.
Naging isang kayumangging kabayo. Nawala ang kati at sakit na nararamdaman ni Diego nang tuluyan siyang maging isang kabayo. Unti-unti siyang tumayo. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Tiningnan niya ang kanyang mga kamay ngunit paa na ito ng kabayo. Takot na takot si Diego. Tumakbo siya papasok sa gubat na malapit sa kanilang bayan. Hindi niya alam ang gagawin at kung ano ang mangyayari sa kanya hanggang sa marating niya ang gitna ng gubat. Napahinto siya sa pagtakbo dahil may narinig siyang mga yabag sa kanyang likuran. Parang isang kabayo din, naisip ni Diego. Hinintay niya ang humahabol sa kanya at tama nga siya sa kanyang hinala. Isang kabayo na kamukhang kamukha niya, pero hindi ito isang normal na kabayo dahil nagsalita ito at kinausap si Diego. Nagpakilala ito. Siya daw si Damian. Gumaan ang pakiramdam ni Diego dahil sa palagay niya ay kayang sagutin ni Damian ang mga tanong sa kanyang isipan. Kaya naman nagpakilala din si Diego. Tinanong niya kung anong nangyayari sa kanya at kung paano siya makakabalik sa pagiging tao. Sumagot naman si Damian habang naglalakad papunta sa isang batis. Naging tikbalang ka, sabi ni Damian. Sumunod si Diego papunta sa batis. Nakita niyang uminom si Damian mula sa batis kaya ginaya niya ito. Napawi ang pagod ni Diego at muling gumaan ang pakiramdam. Nagsalita muli si Damian pagkatapos uminom. Nagiging ganap na tikbalang lang ang isang taong may dugong tikbalang pagsapit ng ikalabing walong taong gulang nito. Tama nga ang sinabi ni Damian, sabi ni Diego, dahil ito ang araw ng kanyang ikalabing walong kaarawan. Huwag kang mag-alala dahil tuwing umaga naman ay babalik ka din sa pagiging tao. Pero tuwing kabilugan ng buwan ay muli kang magiging tikbalang. Dagdag ni Damian at pagkatapos ay muling naglakad habang kasunod nito si Diego. Hindi naman puro masama ang hatid na sumpa ng pagiging tikbalang. Tayo kasi ang nangangalaga sa kagubatan at dapat natin itong proteksyonan laban sa mga taong gahaman na nais sirain ang gubat. Marami tayong kapangyarihan habang nasa loob ng gubat. Ituturo ko sa iyo kapag handa ka na. Kaya natin iligaw ng walang humpay ang isang masamang tao o bigyan ito ng malubhang karamdaman, sabi ni Damian kay Diego.
Lumipas ang mga oras. Nawala ang takot na nararamdaman ni Diego dahil sa mga kwento at pangaral ni Damian. Hindi niya namalayan na malapit nang mag-umaga. Nagpaalam si Damian at pagkatapos ay tumakbo ng mabilis hanggang sa hindi na siya matanaw ni Diego. Sumikat ang araw. Bumalik sa dati ang katawan ni Diego. Puno ng dumi ang kanyang katawan, kaya naligo muna siya sa batis. Habang naliligo ay napansin ni Diego na lumalapit sa kanya ang mga ibon. Pati na rin ang mga hayop sa kagubatan ay hindi takot sa kanya at parang binabati siya ng magandang umaga. Tuwang-tuwa si Diego. Sandali siyang nakipaglaro sa mga hayop at pagkatapos ay umuwi ng bahay. Mula noon tuwing kabilugan ng buwan ay lagi nang nagkikita sa gubat sina Diego at Damian. Masaya ang mga kwentuhan nila at dahil kay Damian ay madaling natanggap ni Diego ang kanyang kapalaran. Isang gabi ay naikwento ni Diego na mayroon na siyang kasintahan at balak niyang umamin na isa siyang tikbalang. Tumutol si Damian at sinabing masasaktan lamang si Diego sa gagawin. Pero desidido na si Diego. Sumunod na kabilugan ng buwan ay inaya niya si Carla na magpunta sa gubat. Hinintay nilang dalawa na lumubog ang araw habang magkatabing nakaupo sa isang kapatagan na napapalibutan ng napakaraming bulaklak. Unti-unting lumitaw ang bilog na buwan. Kinausap ni Diego si Carla. Sinabi niyang meron siyang malaking sikretong gustong aminin. Maliwanag na suminag ang bilog na buwan kay Diego. Unti-unting nagbago ang kanyang itsura. Hindi naman makagalaw dahil sa gulat at takot si Carla. Hanggang sa tuluyan nang naging tikbalang si Diego. Nagsalita siya at kinausap si Carla na noon ay parang gulat na gulat at hindi makapaniwala sa nangyayari. Tinawag ni Diego ang pangalan ni Carla, pero sumigaw ito, takot na takot at tumakbo palayo. Nasaktan si Diego sa reaksyon ni Carla. Hindi ito ang inaakala niyang mangyayari. Sa tingin niya kasi ay mahal na mahal nila ang isa't isa. At walang kahit anong pangyayari ang makakapagbago dito. Pero mali si Diego at alam niya na ito ngayon. Ilang minuto ang lumipas ay dumating si Damian. Dala-dala niya sa kanyang likuran si Carla. Wala itong malay.
Sinabi niya kay Diego na binura niya ang alaala ni Carla. Lahat ng tungkol kay Diego. Hindi na siya maaalala ng babae. Ginawa niya ito dahil delikado kung malalaman ng mga tao na totoo ang mga tikbalang. Wala naman masabi si Diego. Umiyak na lamang siya. Inilipat ni Damian si Carla kay Diego at sinabing ihatid na ito sa bahay. Yun nga ang ginawa ni Diego. Dala niya sa kanyang likuran si Carla bilang isang kabayo. Ginising niya si Carla. Blanko ang mukha nito habang nagpapaalam sa kanya si Diego. Pagkatapos ay bumalik siya sa gubat. Hinanap niya si Damian. Nang magkita ay nagkuwento si Damian. Sinabi niya na noong bata pa siya ay mayroon din siyang taong minahal. Mahal na mahal niya ito at tumagal ang kanilang relasyon. Pero hindi niya kayang sabihin sa babaeng mahal niya na isa siyang tikbalang. Takot siya at hindi niya kayang masaktan ng sobra. Kaya siya na ang naunang umiwan. Binura din ni Damian ang alaala ng kanyang mahal para hindi ito masaktan sa kanilang paghiwalay. Ginugol na lamang niya ang kanyang oras sa pagbabantay sa kagubatan. Kaya sinabi ni Damian na hanga siya kay Diego dahil malakas ang loob nito at sana wag magbago dahil lang nasaktan ito. Ngumiti lang si Diego at nagpasalamat din kay Damian dahil lagi siya nitong sinasamahan at pinapangaralan. Umuwi si Diego kinaumagahan. Niyakap niya ang kanyang ina at ikinuwento na nagkahiwalay na sila ni Carla. Sinabi ni Linda sa kanyang anak na huwag mag-alala. Darating din ang tamang taong magmamahal sa kanya. Sunod naman ay itinanong ni Diego sa kanyang ina kung tatanggapin pa din ba siya nito kahit ano pa man siya. Sumagot si Linda na siyempre at kahit ano pa man ang mangyari ay tanggap niya ang kanyang anak. Napangiti si Diego at dahil nasa usapang pag-ibig ay naitanong niya kung anong nangyari sa relasyon ng kanyang ina at ama. Pero walang maisagot si Linda. Kahit halata sa mukha nito na pilit niyang inaalala ang lalaking nang iwan sa kanila. Napansin ni Diego na pareho ang ekspresyon ng mukha ng kanyang ina kay Carla noong nabura ang alaala nito. Walang masabi at blanko ang mukha. Doon pumasok sa isipan ni Diego at napagdugtong-dugtong ang mga naganap.
Sumunod na kabilugan ng buwan ay muling nagkita ang dalawang tikbalang. Ang ina naman ni Diego ang kanilang napag-usapan. Pero nang malaman ni Damian na Linda ang pangalan ng ina ni Diego ay napahinto ito sa paglalakad. Napatingin si Damian kay Diego. Tinawag siya nitong ama. Hindi makapaniwala si Damian. Sumabog ang emosyon sa kanyang puso kaya hindi niya malaman ang gagawin. Si Diego naman ay nawala na ang galit na kanyang nararamdaman dahil naiintindihan na niya ang sitwasyon ni Damian. Sinabi ni Diego na siguro ay ito na ang panahon para magkita muli ang kanyang mga magulang. Pero takot pa din si Damian. Sinabihan ni Diego ang kanyang ama na mabait na tao ang kanyang ina at siguradong maiintindihan nito ang kanilang sitwasyon. Kaya naman magkasabay silang nagpunta kay Linda para ipagtapat ang katotohanan. Kumatok sila sa bahay. Madaling araw na at malapit nang sumikat ang araw. Takang-taka si Linda bakit may dalawang kabayo sa tapat ng kanyang bahay. Ngunit biglang nanlaki ang mga mata nito nang masinagan ng araw ang mga kabayo. Unti-unti silang naging tao. Tumakbo si Linda pero hindi palayo, kundi palapit sa kanyang anak na si Diego at inakap ito. Sinisiguradong hindi nasaktan si Diego. Napatingin siya sa kasama ng kanyang anak. Hindi niya maipaliwanag bakit biglang uminit ang kanyang pakiramdam at mabilis na tumitibok ang kanyang puso. Hindi man kilala ni Linda ang mukha ng lalaki sa harap niya, ay alam naman ng puso nito na ito ang kabiyak niya. Lumapit si Damian kay Linda. Inakap niya ito ng mahigpit at hinalikan sa labi. Bumalik ang alaala ni Linda. Kilala na niya ang lalaki. Naiyak ito at umakap ng mahigpit. Masayang masaya si Diego na muling nabuo ang kanyang pamilya. At hiniling na sana sa hinaharap ay makatagpo din ng magmamahal sa kanya, katulad ng pagmamahalan ng kanyang ina at ama.